Sa isang nakakagulat na balita, bumalik na sa digmaan ng Israel matapos ihinto ng mga militanteng Hamas ang pagpapalabas nito sa mga hostage na si Netanyahu na matagal nang naghahanap ng solusyon upang mapalaya ang kanilang mga tao na kinidnap ng kilusan ay nagdesisyong muling ilunsad ang malawakang opensiba laban sa Hamas upang puwersahang kunin ang mga Israelitang bihag nito, kung saan agad na pinuntirya ng Israeli Air Force ang mga lungga ng organisasyon at walang pag-alinlangan nitong hinagisan ng mga air-to-ground missile upang iligpit ang mga teroristang traidor na hindi sumunod sa kanilang mga kasunduan. Sa lakas ng mga bombang pinakawala ng IDF, agad na sinapit ng Gaza Strip ang matinding pagkawasak kung saan tinarget mismo ni Netanyahu ang mga alagad ng Iran na nagtatago sa mga sibilyang kabahayan. Ayon sa mga ulat, sistematikong inatake ng Israeli Defense Forces ang mga underground tunnel at mga imbakan ng armas ng Hamas na ginamit nila ang mga precision-guided bombs upang tiyakin na ang mga tinutumbok na target ay direktang tatamaan habang isinasantabi ang collateral damage sa abot ng kanilang makakaya. Subalit hindi maiwasan ang matinding epekto sa mga sibilyan kung saan maraming gusali at infrastruktura ang nawasak sa pagsabog. Sa gitna ng matinding pambobomba, nakumpirma ng intelligence reports ng Israel na maraming miyembro ng organisasyong Hamas at mga militar ng Islamic Jihad ang tumawid sa kabilang buhay, na isa sa mga pangunahing target ng Israel dahil sa patuloy na pagsalungat ng mga ito sa gobyerno ng Tel Aviv at pinapatagal nila ang pagpapalabas ng mga bihag na ngayon ay humantong na sa pagkatodas ng mga alagad ni Khamenei sa Gaza. Habang agad na lumawak ang pinsala sa mga lungsod ng Gaza Strip, makalipas lang ang ilang oras na walang humpay na pambobomba ng Israeli Defense Forces, inakusahan ng IDF ang mga militanteng ito na ginamit nila ang maraming sibilyan bilang panangga, dahilan upang madamay ang mga inosenteng tao. Bagamat hindi ko rin masabi kung ang lahat nga ba ng mga ito ay inosente, dahil halos lahat ng mga kalalakihan sa rehiyon ay may koneksyon sa Hamas at Islamic Jihad na nagpapahirap sa Israel na tukuyin kung sino ang tunay na sibilyan at kung sino ang miyembro ng mga armadong grupo. Na ito ang isa sa mga dahilan kung bakit lalong nagiging masalimuot ang digmaan sa Gaza, isang lugar kung saan halos hindi na matukoy ang linya sa pagitan ng mga terorista o sibilyan, na habang sinusulat natin ang ulat na ito, mabilis na tumaas ang bilang ng mga namatay, kung saan tinatayang nasa 220 na ang kumpirmadong umalis sa mundo. Sa ilang oras lamang ito na matinding airstrikes na inilunsad ni Netanyahu na wala silang mapagpipilian kundi ang pakawalan ng mga nakamamatay na mga bomba para magtanda ang mga militanteng Hamas sa kadahilan ng digmaan lang naman talaga ang hanap nila, na tinupad na ni Punong Ministro Netanyahu ang matapang na babala nito na kung hindi ilalabas ng organisasyon ang mga bihag ay magbubukas ang pintuan sa impyerno sa kadahilanang hindi pinahihintulutan ng pamahalaang Israeli ang walang sawang panloloko ng grupo. Ayon sa inilabas na statement ng Hamas, ang patuloy na agresyon sa Gaza ay isang malinaw na pag-atake hindi lamang sa mga sinakop na lupain ng mga Palestino kundi sa buong sangkatauhan. Ang kriminal na si Netanyahu at ang Nazi Zionist na sumalakay sa atin ay may ganap na pananagutan sa brutal na digmaang ito kung saan libu-libong inosenteng sibilyan ang patuloy na nagdurusa na walang awa ang sistematikong pagpapagutom at pananakot na ipinataw sa isang bayang matagal nang hinahadlangan sa kanilang karapatan at kalayaan. Hinihiling namin sa mga tagapamagitan na panagutin si Netanyahu at ang Zionistang okupasyon sa hayagang paglabag at pagbabalewala sa kasunduan. Nanawagan din kami sa Arab League at sa Organization of Islamic Cooperation na gampanan ang kanilang makasaysayang tungkulin sa pagsuporta sa matatag at matapang na paglaban ng ating mga kapatid na Palestino at sa pagtatapos ng hindi makatarungang pagkakakubkob sa Gaza Strip. Hinihimok din namin ang United Nations at ang UN Security Council na magpulong agad upang magpatibay ng isang resolusyon na magpipilit sa okupasyon na itigil ang agresyon at sundin ang Resolution 2735 na nananawagan sa ganap na pagtatapos ng pag-atake at sa kumpletong pagurong ng IDF mula sa buong Gaza Strip. Ang pahayag na ito ay nagpapakita ng matinding pagkabalisa ng Hamas sa patuloy at walang habas na pag-atake ng Israel sa Gaza, na ipinapakita nito ang kanilang pangamba sa lumalalang sitwasyon, lalo na sa bagong pambobomba ng IDF na nagdulot na ng matinding paghihirap sa mga mamamayang Palestinian. Ang kanilang panawagan para sa agarang aksyon mula sa mga pandaigdigang organisasyon ay patunay ng kanilang takot sa bagong bugso ng mga airstrike ni Netanyahu na kung inilabas na lang sana nila ang mga Israelitang binihag nito, ay hindi na sana aabot sa ganitong sitwasyon ang Gaza Strip na sila lang din ang dahilan kung bakit wala nang pakialam si Netanyahu sa mga pambobomba nito sa kadahilanang napuno na si punong ministro sa walang katapusang kalokohan ng organisasyon. Samantala, agad namang kinondena ng Iran ang mga pambobomba ng Israel at nagbanta ng malakas na ganti laban kay Netanyahu at sa kanyang pamahalaan. Sa isang matinding pahayag mula sa Tehran, sinabi ng Iranian Foreign Ministry na ang marahas na opensiba ng Israel sa Gaza ay isang krimen laban sa sangkatauhan at hindi nila ito palalampasin, na ang ginawa umano ng Israel ay isang malaking pagkakamali na may kaakibat na seryosong kahihinatnan, na handa ang Iran na tumugon sa anumang paraan upang ipagtanggol ang mga mamamayang Palestino at ang kanilang mga kaalyado sa rehiyon. Habang lumalala ang sitwasyon, nanawagan si Khamenei sa iba pang bansang Muslim na kumilos laban sa Israel, na hinihikayat niya ang isang malawakang hakbang upang kontrahin ang IDF at itulak ang isang agarang aksyon upang mapigilan ang patuloy na pag-atake sa Gaza, na malamang na mamaya o bukas ay aatake na ang mga proxy nito mula sa iba't ibang bahagi ng Middle East upang ipagtanggol ang kapatid nitong Hamas mula sa mga pambobomba ni Netanyahu. Gayunpaman, hindi agad makapaglunsad ng mga pambobomba ang kilusang Houthi dahil kasalukuyan din nilang hinaharap ang agresyon ni Trump mula pa noong March 15 na sunod-sunod ang pag-atake ng US gamit ang malalakas na air-to-ground missiles na nagbigay sa kanila ng matinding suliranin, sapagkat ang mga pinuntirya ng US sa Yemen ay ang mga leader ng kilusan na pinahihina ni Pangulong Trump ang kanilang kakayahan na magpatuloy sa opensiba laban sa Israel at sa mga kaalyado nito. Kaya ngayon wala talagang magawa si Khamenei kundi tanggapin ang sinapit ng mga alagad nitong Hamas. Habang nagpapatuloy ang karahasan, nananatiling hindi tiyak ang hinaharap ng Gaza at ng rehiyon sa kabuuan, na patuloy na umaasa ang maraming mamamayan na magkakaroon ng diplomatikong solusyon sa labanan, subalit sa kasalukuyang sitwasyon ay tila hindi pa natatanaw ang wakas ng hidwaang ito. Ikaw, ano ang masasabi mo sa bagong pambobomba ni Netanyahu sa Gaza Strip? Sa kadahilanang patuloy silang niloloko ng mga teroristang Hamas na imbis na ilabas ang mga bihag ay patuloy nitong pinapaikot ang Israel na nag-udyok kay Prime Minister Netanyahu na ilunsad ang mga matitinding airstrike upang puwersahang kunin ang mga hostage at para magtanda ang mga salot na ito sa gitnang silangan, e-comment mo yan sa ibaba at babasahin natin yan isa-isa. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.
Issue sa bayan, digmaan sa labas, politika, ekonomiya, di lang puro atas. Kahit anong mangyari, tayo'y handa, dahil dito sa channel wala kang duda. Mahalagang balita, di ka mag-iisa, ano mang oras, saan ka man. Balitang malinaw, walang iwanan. Mahalagang balita, tinig ng bayan, walang kulang. Para sa masa.